Welcome po sa aking YouTube channel na D J Chiko Arellano. Ngayon po, pinag-uusapan pa rin natin ang lending. Naku, may nag-comment sa akin. Sample naman daw kung paano gumawa ng kasulatan sa pagpapautang. So ito po, ngayong uh, oras na to, isi-share ko sa inyo. Sample lang po ito ha. Pwede nyo pong baguhin, pwede nyo pong i-modify, nasa sa inyo po. Depende po sa inyo. Okay, pero ako po, ito yung aking maisa-sample. Ganito po, ilagay nyo po sa simula kasunduan sa pagpapautang. Ako si pangalan ng mangungutang sa inyo. Ayan. May sapat na gulang at naninirahan sa address po nung mangungutang. Okay po, saan siya nakatira? O ayan, kung kailangan habaan ng linya, habaan ng linya. Naninirahan sa kompletong address yan ay nang hihiram ng pera sa halagang, ayan, halagang, i-blank space niyo po ito. Blank space yan. Halagang, halimbawa, five thousand. Yan. five thousand. Ganon. Tapos, amount in words. Hindi pwedeng in numbers lang. Dapat nasa words din po yan. Kasi pwedeng, mag, di ba alam niyo, kunyari five thousand, tapos nilagyan ng one sa simula. O, di ba, naging fifteen thousand, eh, five thousand lang yon. Kaya kailangan i-amount in words nyo din po. So, five thousand din po dito. Na may interest na, halimbawa, depende po sa inyo. Uh, kung paano, magkano interest ang pagpapautang ninyo kada buwan. twenty percent na may interest na twenty percent kada buwan. Ayan, kailangan malinaw nakalagay dyan. Tapos, ngayon, kada buwan, ngayong, yan, ngayong, ngayong anong araw kayo humihiram? Anong araw po? Halimbawa, ika, ika tatlumpu ng Hunyo, taong dalawang libo't dalawa. Ayun. Dalawang, dalawang libo't dalawamput dalawa o twenty twenty-two. Tapos, kay, halimbawa, kanino kayo umuutang? Kunyari, kay Chiko Arellano. Ganon. Tapos, ako ay, actually, i-second stanza na natin to para maganda. Ako ay nangangako. Nangangakong magbabayad ngayong ika, yan, ano yung buwan ng pagbabayad niya? Ika, dalawampu ng anong buwan? Halimbawa, dalawampu ng Agosto, taong twenty twenty-two. Tapos, lalagyan mo dito ng ano, ng, uh, uh, yung kung sakali, parang ganon. Kung sakali, what if, di ba? Kung sakaling ako ay hindi tutupad sa pangakong itinakdang, kung sakaling ako ay hindi tutupad sa pangakong uh, itinakdang pe, sa itinakdang petsa, dito nga sa simula, sa itinakdang petsa ng pagbabayad ay may karapatan siyang magdemanda sa akin. Yan. Sa kat-, sa katunayan nito, ako ay lalagda sa ibabaw ng aking pangalan, kalakip ang aking uh, valid I D, uh, aking pagkakilanlan o valid I D bilang pagsang-ayon sa kasunduan. Period. Okay? Tapos, dito sa baba, yan. Borrower. Kung sino po yung humihiram. Normally, pagka ganito po, uh, name, name of borrower, tapos pirma. Okay, borrower. Printed name and signature dapat yan. Printed name and signature. Ganon. Yan. Tapos, borrower, tapos kung ila, dalawa dapat sila eh, no? Co-borrower, ganon. Kung meron, co-borrower. Dalawa silang lalagda dyan. Para po, sa protection nyo din po ito. Diba? Kung sakaling yung, kasi isipin mo lagi eh, what if? Diba? <laughs> What if mawala siya? O diba? Magtago. Okay lang sana kung mamatay, maunawaan mo eh. Dahil namatay. Pero kung nagtago lang talaga, eh, patay tayo dyan. So, borrower, co-borrower, tapos dito yung owner. Ano ba yung pangalan nung ano, nung uh, owner nung, ano tawag nito? Owner. Lender. Ayan. Lender. Lender ba tawag doon? <laughs> O financer. Yan. Depende po sa inyo. Ano pong ano ninyo gagamit at saan kayo komportable.
O kaya pwede rin pong Tagalog. Mas maganda nga Tagalog eh, para pag nagkabaranggayan kayo. O, umuutang. Ayan. Okay. Kasama ng umuutang. <laughs> Di ba? O, ayan. Garantor. O, di ba? Kasama ng umuutang. <laughs> Ibig sabihin may pagkakaalam siya. Kasi pwede rin po itong kasama ng umuutang, pwede rin siyang witness. Di ba? O, yan. Tapos ito naman, mas maganda nga Tagalog. Ayan. Nagpapautang. Ayan. Tapos, dito sa baba, printed name and signature. Ayan. Okay po. Tapos, sa bandang ibaba, ayan, i-attach po dito yung I D, ha. Ayan, see attached I D. Ayan. Okay, see attached I D. Hmm. Ayan, see attached I D. O, di ba parang ano naman ito? Hindi, dapat. Ayan. See attached I D. Ganun. Tapos, sa baba, kung medyo malaki-laki yung halagang inuutang, di po ba? Maganda po ipanotaryo na ninyo yung kasunduan ninyo, okay? Notary. Yan, sa baba. Dito yan sa baba. Pagka yan ay okay na, ayan, tignan natin mga kaibigan. Nakikita niyo po ba mga kaibigan? Ayan, kasunduan sa pagpapautang. Ako si blank, pangalan ng umuutang, may sapat na gulang, naninirahan sa ganitong lugar, ay nanghihiram ng pera sa halagang, kunyari, five thousand, amount in words, five thousand pesos, na may interest na twenty percent kada buwan. O, typo error, paki-edit na lang po. Ngayong ika, anong petsa siya umuutang o anong, ano, June five. Kung anong araw niyo po binigay yung pera. Yan, June five ng, uh, ika-lima ng Hunyo taong dalawamput libo, dalawa, <laughs> ano yan, twenty twenty-two kay Chiko Arellano, kunyari. Ako ay nangangako magbabayad ngayong ika, anong, kaya, ba, next month, ika lima ng Agosto, ay July twenty twenty-two. Kung sakaling hindi ako tutupad sa pangakong itinakdang petsa ng pagbabayad, ay may karapatan siya magdemanda sa akin. Sa katunayan nito, ako ay lalagda sa ibabaw ng aking pangalan kalakip ang aking pagkakilanlan o valid I D bilang pagsang-ayon, typo error po, paki-edit na lang sa kasunduan. Tapos yan, pangalan mo, umuutang, printed name and signature, kasama ng umuutang, pwedeng co-borrower to o kaya naman a witness, saksi, sa, <laughs> no, saksi. Tapos sa pangatlo, yung nagpapautang. Tapos yun, kung malaki-laki yung halaga, pwede mong ipanotaryo. Kung hindi naman masyadong kalakihan, eh reference mo na lang po ito. Okay po? So sana po nakatulong po ito sa lahat ng mga YouTube subscribers natin na naghahanap po ng kasulatan or example ng kasulatan sa pagpapautang. Enjoy the rest of the day and God bless po!